Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata four seventy-six hanggang four eighty. Kabanata four seventy-six. Ngumiti ang katulong at sinabing, Mister Ichiro, huwag kang mag-alala, hindi makatugon ang mga inchik ng mabilis. Magda-drive na tayo papunta sa airport sa loob ng kalahating oras. Napakabilis din itong pagdaanan ng V I P channel at dumaan sa security check. Makalipas ang isang oras, dapat ay naka-take off na tayo. Sa oras na yon, kahit ang mga Diyos ay hindi na tayo mapipigilan. Agad na umalis ang Maybach ni Ichiro at direktang dumaan sa airport expressway. Naghahanda na makarating sa paliparan sa pinakamabilis na paraan, at pagkatapos ay bumalik sa Tokyo gamit ang pribadong jet. Sa daan, bumilis ang pananabik ni Ichiro. Paulit-ulit niyang tiningnan ang apat na mahiwagang gamot at bumulong sa sarili. Aasa dito ang pamilya Kobayashi upang bumuo ng isang pandaigdigang presensya. Sa oras na yon, aasa rin ako dito para maging Kobayashi Pharmaceutical President. Binilisan ng driver ang lahat at hindi nagtagal ay nakarating sa Oris Hill Airport. Nang huminto ang sasakyan, bababa na sana si Ichiro at papasok sa airport sa pinakamabilis na paraan. Gayunpaman, sa sandaling lumabas siya sa kotse, biglang may walong Mercedes-Benz Big G na dumating, pinalibutan siya at ang kanyang Maybach. Maya-maya, bumaba mula sa walong sasakyan ang tatlumpung bodyguard na nakaitim. Ang mga taong ito ay lahat mga master na maingat na sinanay ni Isaac, na may pambihirang lakas. Lumabas si Isaac sa isang malaking G, tumingin kay Ichiro, at malamig na sinabi, Mister Kobayashi, ang aming Panginoon ay naghintay, pumunta ka at makipag-usap. Ang iyong boss. Itinago ni Ichiro ang tableta sa kanyang bulsa at kinakabahang nagtanong. Sino ang iyong master? Alam mo ba kung sino ako? Ako ang vice chairman ng Kobayashi Pharmaceutical. Iniunat ni Isaac ang kanyang kamay at tinapik ang kanyang mukha, at sinabing walang pakialam. Ang iyong Kobayashi Pharmaceutical ay isang kumpanya sa Japan. Ano ang iyong pagpapanggap dito sa China? May isang matandang Chino na nagsasabi na ang dragon ay hindi ang ilog. Ang Japan at China ay pinaghiwalay ng dagat. Ano ang pagpapanggap mong kasama ko? Biglang kinabahan si Ichiro. Hindi niya alam kung bakit siya pinipigilan ng mga taong ito, dahil ba ito sa mahiwagang gamot, o iba pa.
Kung dahil sa mahiwagang gamot, medyo delikado talaga siya sa pagkakataong ito. Not to mention, napakalakas ng grupong ito ng mga tao, mahirap bitawan, at imposible na makatakas siya. Gayunpaman, kung ang mga ito ay dahil sa iba pang mga bagay, nangangahulugan ba iyon na maaari pa rin niyang ipadala ang gamot pabalik sa Japan muna? Sa pag-iisip nito, nagpanggap siyang kalmado at nagtanong, "Sino ang iyong young master?" Walang pakialam na sinabi ni Isaac, Mister Kobayashi, ang iyong Kobayashi Pharmaceutical ay nangopya ng napakaraming sinaunang formula ng Chino. Malamang na ang iyong pamilya ay dapat magkaroon ng magandang pag-unawa sa sitwasyon sa China. Dapat narinig mo ang tungkol sa pamilya Wade. Pamilyang Wade. Nagulat si Ichiro. Paanong hindi niya narinig ang tungkol sa pamilyang Wade ng East Cliff? Pagkatapos ng lahat, ito ang nangungunang pamilya ng China, at ang lakas ng pamilya nito ay nakalista din sa tuktok sa mundo. Kahit na ang malalaking super chaebol sa Japan ay hindi kasing husay ng pamilya Wade, hindi banggitin na mayroon lamang isang Kobayashi Pharmaceutical. Bigla siyang nataranta, at sinabi, "Hindi ko alam kung ano ang kailangan ng iyong young master." Walang pakialam na sinabi ni Isaac, "Kung gusto mong malaman, sumama ka sa akin." Kinakabahang tanong ni Ichiro, "Paano kung hindi ako sasama?" Bahagyang ngumiti si Isaac, naglabas ng baril mula sa kanyang mga braso, at mahinang nagsabi, "Ang aming young master ay nagutos, pagkatapos ay kailangan kitang dalhin doon. Kung hindi kita madala ng buhay, mamamatay ka muna." Nag-aalala si Ichiro, ngunit mas nag-aalala siya kung maaari niyang ipadala ang magic medicine. Ipadala muna ang gamot. Ito ang susi sa paglalatag ng kanyang pundasyon sa pamilya. Sa pag-iisip nito, pansamantalang nagtanong siya, "Maaari ba akong sumama sa iyo at pauwiin ang aking katulong sa Japan?" Marami pa siyang importanteng bagay na dapat harapin. Tumawa si Isaac at bukas palad na sinabi, "Siyempre, lahat maliban sa iyo ay maaaring umalis." Nakahinga ng maluwag si Ichiro, at mabilis na tahimik na iniabot ang kahon na naglalaman ng magic medicine sa katulong. Tinapik ang balikat nito, at sinabing, "Bumalik ka muna sakay ng eroplano, sabihin mo sa aking ama, sabihin mo na ayos lang ako, at babalik ako sa lalong madaling panahon upang makita siya." Kabanata four seventy-seven. Ibinigay ni Ichiro ang ninakaw na magic medicine sa katulong. Nang makita ang katulong na pumasok sa airport, nabuhayan siya ng loob at tinanong si Isaac, "Hindi ko alam kung nasaan ang iyong master." Bahagyang sinabi ni Isaac, "Malalaman mo kung susundin mo ako." Pagkatapos magsalita ay kumandat siya sa dalawang taong nakapaligid sa kanya at agad naman silang kumilos. Inipit siya sa kaliwa't kanan, at kinuha ang isa sa Mercedes-Benz Big G. Mabilis na umalis ang convoy sa airport at tinungo ang dog farm na binuksan ni Orville sa suburb.
Habang papunta sa farm ng aso, tinawagan ni Isaac si Charlie at sinabing, Mister Wade, si Ichiro ay hawak ko na. Dadalhin ko siya sa dog farm ni Orville. Kung gusto mong pumunta, magpadala ko ng susando sa'yo. Sinulyapan ni Charlie si Claire na natutulog at sinabing, magpadala ka ng kotse sa loob ng limang minuto, bababa ako sa bahay. Pagkatapos gumawa ng bracelet para kay Claire na may kabibe, na nagkakahalaga ng daan-daang milyon, si Claire ay nakapagpahinga ng matiwasay habang suot ito. Halos hindi na siya magigising sa gabi, kaya hindi nag-alala si Charlie na malalaman niya ito. Makalipas ang limang minuto, bumaba na si Charlie. Nakaparada na ang isang Rolls Royce sa baba ng bahay. Hindi pa siya nakita ng driver, ngunit nakilala niya si Charlie, binuksan ang pinto ng may paggalang at sinabing, Mister Wade please. Tumango si Charlie, sumakay sa kotse, at mabilis na pinaandar ang sasakyan palabas ng lungsod. Nang dumating si Charlie sa dog farm ni Orville, dumating na si Isaac. Ito ang unang pagkakataong nakapunta si Charlie sa dog farm ni Orville. Kahit na narinig niya ang tungkol sa lugar na ito sa mahabang panahon, hindi pa siya nakakapunta dito. Ang lokasyon ng kulungan ay napakaluwag, at ang sukat ay napakalaki. Sa sandaling dumating siya at paglabas ng kotse, narinig niya ang hindi mabilang na mga aso na tinatawag na isang grupo, at ang mga boses ng mga asong ito ay napakababa at mabigat, at para silang malalaking aso. Sinasabing si Orville ang nagtayo ng kulungang ito para sa pagpapalaki, pagpaparami at pagsasanay sa pakikipaglaban ng aso para sa underground dogfighting. Nahuhumaling ang mga tao sa underground world sa dogfighting, at madalas silang nag-oorganisa ng mga kompetisyon na tumataya ng sampu-sampung milyon. Bilang karagdagan sa pagpapalaki ng mga aso, itinuring din ni Orville ang lugar na ito bilang isang torture ground. Tuldok. Ang ilang mga taong kailangang maglaho mula sa mundo ay ipinadala niya dito upang maging rasyon para sa marahas na aso. Sa bakuran ng kulungan ng aso, mayroong tatlong palapag na gusali. Ang gusaling ito ay karaniwang ginagamit ng mga tauhan para sa pahinga at opisina. Mayroon ding bodega para sa pag-iimbak ng pagkain ng aso sa ilalim ng lupa, at isang lihim na silid para magamit ni Mister Orville. Sa oras na ito, nakatali si Ichiro gamit ang kanyang mga kamay at nakasabit sa isang frame sa dilim. Ang underground na mundo ng Ores Hill ay walang pinagkaiba sa mga underground na mundo ng Hong Kong at Taiwan. Napakahigpit nito sa mga tuntunin at regulasyon, at ang iba't ibang gawin nito ay katulad ng isang gang ng kabataan, isang daang taon na ang nakalilipas. Sa sandaling ang mga interes ng gang ay nilabag, ang unang bagay ay upang harapin si Lin Cheng. Nakakulong din dito kasama si Ichiro, at ang anim na lalaking nakaitim na nagnakaw ng magic medicine ni Changki.
Nang makita ni Ichiro silang anim dito ay natakot siya. Napagtanto niya na ang bagay na ito ay maaaring may kinalaman sa mahiwagang gamot. Hindi niya ginawa alam kung paano siya haharapin ang mga inchik, kung alam nila na ang magic medicine ay ininom malayo sa kanya. Sa oras na ito, pumasok si Charlie. Magalang na sinalubong siya ni Isaac at yumuko. Master Wade, si Ichiro at ang kanyang anim na dogleg ay nandito. Tumango si Charlie, tumingin kay Ichiro, at bahagyang ngumiti. Mister Kobayashi, nagkita tayong muli. Ah, ikaw, ikaw, biglang naalala ni Ichiro si Charlie. Sa tradisyonal na gamot expo, nang pumunta siya para humingi ng formula kay Chanky. Siya ay nandoon mismo, at dahil assistant o subordinate lang siya ni Chanky, hindi niya expect na siya pala ang young master ng Wade family. Tiningnan ni Charlie ang binata na si Ichiro, at malamig na sinabi. Mister Kobayashi, ikaw talaga ay matapang. Maglakas loob kang magpadala ng isang tao upang nakawin ang magic medicine. Ikaw ba ay pagod na sa buhay? Nang marinig ito, biglang nataranta si Ichiro at bumulong. Mister Wade, ito lang ay hindi pagkakaunawaan. Hindi pagkakaunawaan. Itinuro ni Charlie ang anim na tao, na nakaitim, nakatali at nakahiga sa tabi niya. Tinanong ng may panunuya, hindi ba tauhan mo ang mga tao na ito? Mabilis na umiling si Ichiro. Hindi, hindi ko sila kilala. Kabanata apat na raan at pitumpu't walo. Tumango si Charlie at tinanong ang anim na tao pabalik. Kilala niyo ba ang taong ito? Blanca ang tingin ng anim na tao, parang hindi sila marunong magsalita ng Chinese. Sa oras na ito, humakbang si Isaac at nagsali ng pangungusap sa Japanese. Ang anim ay umiling-iling din at nagsalita ng marami. Hindi nagtagal, sinabi ni Isaac kay Charlie. Mister Wade, sabi nila hindi nila kilala itong si Ichiro. Okay, tumango si Charlie, at mahinang nagsabi. Dahil hindi niyo siya kilala. Pagkatapos ay pumili ng isa mula sa kanila, tadtarin at ipakain sa aso, at pagkatapos ay tanungin ang natitirang limang tao. Sige, agad na isinalin ni Isaac ang mga salita ni Charlie, at nagulat silang anim at natulala. Hindi sila makapaniwala na isang salita lang ni Charlie, at aarestuhin na niya ang isang tao para ipakain sa aso. Hindi kaya ganoon talaga ang tapang niya. Sinabi ni Charlie kay Orville sa oras na ito. Mister Orville, mas pamilyar ka sa lugar mo. Ilabas mo itong anim na tao. Timbangin ang bawat isa at piliin ang pinakamabigat, tadtarin para sa mga aso, at hayaan ang natitirang lima na obserbahan ito.
Pagkatapos ay ibalik mo sila para tanungin. Magalang na tanong ni Orville. Mister Wade, paano kung umamin sila ng maaga? Malumanay na sinabi ni Charlie. Huli na ang lahat, kaya kailangan mong i-chop kahit na umamin sila. Nawala ang takot ni Ichiro. Ang pagkakaiba sa anim na nasasakupan, ay naiintindihan niya, at agad na naiintindihan ang kahulugan ng mga salita ni Charlie. Ang buhay na taong tinadtad para ipakain sa aso, ito ba ang young master ng pamilya Wade, napakalupit. Paano kung gusto niya talaga siyang tadtarin? Ang anim na hindi kilalang lalaki na nakaitim, ay inilabas ng mga tauhan ni Mister Orville. Makalipas ang sampung minuto, narinig nilang nagkagulo ang mga aso sa buong kulungan. Kasunod nito, ang natitirang limang nasasakupan ay hinila pabalik na parang mga patay na aso. Walang eksepsyon, silang lima ay natakot at marahas na nanginginig. Pagpasok pa lang nila ay nabaliw na ang limang tao at sinigawan ng Japanese na si Ichiro. Tinulungan ni Isaac si Charlie na isalin. Mister Wade, these people are telling Ichiro na nakita nila ang kasama nila ay tinadtad para sa mga aso. Tumango si Charlie, saka tumingin kay Ichiro, sa sobrang takot niya ay nahimatay siya. Kaya malamig na sinabi ni Charlie, Ichiro, bibigyan kita ng huling pagkakataon, sa totoo lang, ang iyong kapalaran ay magiging eksaktong kapareho sa kanila. Kahit na gusto ni Ichiro na mag-ambag sa pamilya, hindi ito batay sa premise kapag mamatay siya, kaya nang ma-realize niya na baka patayin talaga siya ni Charlie, muntik na siyang mamatay bigla. Kaya nagmadali siyang nakiusap, Mister Wade, magsasalita ako, sasabihin ko lahat. Hinayaan ko silang nakawin ang mahiwagang gamot ni Chunky. Patawarin mo ako, o maaari mong sabihin ang numero, payag akong magbayad. Tanong ni Charlie na may itim na mukha, nasaan ang gamot? Sabi ni Ichiro, ang gamot ay pinadala ko sa katulong ko sa airport. Nagtanong muli si Charlie, umalis na ba ang eroplano? Paulit-ulit na tumango si Ichiro. Dapat ay nakaalis na ito, at dapat ay wala na sa China airspace ngayon. Kinagat ni Charlie ang kanyang mga ngipin at sinabing, "How dare you snatch the magic medicine?" Magaling, napakahusay, dahil ang Chinese magic medicine ay dinala ng iyong mga tao sa Japan, pagkatapos ay ililigtas ko ang iyong buhay. Kabanata apat na raan at pitumpu't siyam. Takot na takot si Ichiro kaya umiyak siya kay Charlie. Siya ay hindi isang patay na tao, ngunit isang mayamang batang Panginoon, iniisip sa kanyang puso upang manalo ng kaluwalhatian para sa pamilya, na nakabatay din sa kung ano ang kanyang matamasa. Ngayon na siya ay nahuli ni Charlie at nakulong sa isang kulungan ng aso, maaari na anumang oras, ang nagkatawang tao ay maging masarap na pagkain ng hindi mabilang na masasamang aso. Sa oras na ito, siya ay natural na natakot at nanghihinayang.
Kaya umiyak siya at sinabi kay Charlie, Mister Wade, nakikiusap ako, sabihin mo sa akin ang numero, hindi mahalaga kung magkano ang pera, handa akong magbayad. Kung hindi, tatawagan ko ang aking ama at hahayaan siyang ipaalam sa mga tripulante, para pabalikan ang eroplano sa Oris Hill, at ibinalik ang mahiwagang gamot sa iyo, sa tingin mo, okay lang? Sabi ni Charlie, you're bluffing me, you treat me as if I don't know. Maraming mga kumpanya, na mayroon na ngayong napaka-advanced na kagamitan sa pagsusuri ng bahagi. Kapag nilagay mo mga bagay sa kagamitan, maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga bahagi sa loob ng ilang minuto. Ang Kobayashi Pharmaceutical mismo, ito ay isang malaking kumpanya ng pharmaceutical. Dapat may ganyan kayong instrumento, tama ba? Tumango si Ichiro na parang hinihimas ng bawang, at umiyak at sinabing, totoo, pero hindi ko dala ang mga ito ngayon. Kaya makatitiyak ka, hanggat ang magic medicine ay hindi ipinadala sa aming laboratorio sa Kobayashi Pharmaceutical, hindi namin malalaman ang mga sangkap. Ngumiti si Charlie at sinabing, sa tingin mo ba maniniwala ako sa mga sinasabi mo? Baka meron kang ganitong uri ng instrumento sa iyong eroplano, marahil mayroon ka na ngayong listahan ng lahat ng mga sangkap ng mahiwagang gamot, baka kiskisan mo ng kaunti ang gamot. Konting pulbos, sapat na ito para pag-aralan ang mga sangkap. Umiiyak si Ichiro at sinabing, Mister Wade, gagamitin ko ang pagkatao ko para patunayan. Diretso siyang sinampal ni Charlie at nagmura. Ikaw ay isang magnanakaw, at ikaw ay magbanggit ng iyong pagkatao sa akin. Biglang walang masabi si Ichiro. Tama si Charlie, isa talaga siyang magnanakaw. Ang pakikipag-usap tungkol sa personalidad sa panahong ito ay medyo black humor talaga. Nagmamadaling tanong ni Ichiro, Mister Wade, magsasabi ka ng solusyon, basta nasa aking kakayahan, talagang susundin ko ito. Sinabi ni Charlie, sa katunayan, ito ay simple. Dahil ninakaw mo itong mahiwagang gamot. Hulaan ko na dapat ang formula ay nakuha mo, kaya mas mabuti para sa iyo na direktang magbayad para sa formula ng gamot na ito. Agad namang tumango si Ichiro at sinabing, no problem. Ganap na walang problema. Mister Wade, maaari kang gumawa ng isang presyo, at maaari akong magulat kaagad sa aking pamilya. Walang pakialam na sinabi ni Charlie. Sampung bilyon, kung hindi, papatayin kita. By the way, ilalabas ko ang pagnanakaw ng iyong Kobayashi Pharmaceutical, ng mga formula sa buong mundo, upang ang reputasyon ng Kobayashi Pharmaceutical ay masisira sa buong mundo.
Natigilan si Ichiro at sinabing, Mister Wade, sobra na ang sampung bilyon. Kami ay wala talagang masyadong pera. Sabihin mo sa akin, malamig na sinabi ni Charlie. Naimbestigahan ko na ang iyong Kobayashi Pharmaceutical, at ang mga benepisyo ng iyong Kobayashi Pharmaceutical ay napakahusay pa rin. May netong tubo na dalawang bilyon sa isang taon, at ilang oras na ang nakalipas, nang hiram ka ng malaking halaga ng pera mula sa bangko, upang mamuhunan sa pagtatayo ng pinakamalaking production area sa Osaka, Japan. Dapat nasa account ng Kobayashi Pharmaceutical ang perang ito. Nanginginig na sabi ni Ichiro, Mister Wade, sabihin ko sa'yo, ang pera na ito ang pinakamahalagang bagay para sa amin sa Kobayashi Pharmaceutical. Ito ay ganap na kontrolado ng aking ama. Wala akong karapatan. Tumango si Charlie at sinabing, tawagan mo ang ama mo at sabihin mo sa kanya. Agad-agad, pagkatapos magsalita, sinabi ni Charlie kay Isaac, bitawan ang kanyang kanang kamay at binigay sa kanya ang kanyang telepono. Personal na binitawan ni Isaac ang kanyang kanang kamay at iniabot sa kanya ang kanyang cellphone. Kabanata apat na raan at walumpu. Kinailangan ni Ichiro na kumuha ng lakas ng loob na tawagan ang kanyang ama. Sa oras na ito, si Masao Kobayashi ay sabik na naghihintay na dumating ang magic medicine sa Tokyo. Siya mismo ay talagang naiinip, kaya ipinasok siya ng kanyang pamilya sa isang ambulansya, at dinala diretso sa airport para maghintay. Ang pamilya Kobayashi ay may kapansin-pansing mata sa Tokyo, at ang kanilang pribadong jet ay may isang independent hangar sa Tokyo Airport. Mayroon ding napaka-high-end na lounge dito sa hangar, na pag-aari ng pamilya Kobayashi. Sa makatuwid, kinuha ni Masao Kobayashi ang kanyang pangalawang anak na si Jiro. Dito, naghihintay na makuha ang magic medicine. Biglang nakatanggap ng tawag mula kay Ichiro, nagmamadaling nagtanong si Masao Kobayashi. Ichiro, narinig ko na hindi ka sumakay sa eroplano nang lumipad dito. Nasaan ka na ngayon? Nagmamadaling sinabi ni Ichiro, Dad, nahuli po ako ng Wade family ng East Cliff. Inakusahan kami ng pagnanakaw ng mahiwagang gamot at mga formula. Ngayon gusto niyang bilhin natin ang patent para sa mga formula ng sampung bilyon. Kung hindi, kakailanganin kong ibigay ang aking buhay, at ilalantad niya ang pagnanakaw ng mga formula ng Kobayashi Pharmaceutical. Ano? Si Masao Kobayashi ay sumigaw ng malakas. Bastard, bakit nagpabeya ka sa mga pangyayari? Sumigaw si Ichiro. Dad, maingat na ako, ngunit hindi ko pa rin alam kung bakit natuklasan nila, ngunit ngayon ay kailangan mo akong iligtas, kung hindi, ako ay mamamatay.
Malamig na sinabi ni Masao Kobayashi, ang sampung bilyon ay isang pantasya lamang. Hinding-hindi ako papayag. Kung maaari silang pumayag sa isang bilyon, maaari kong tanggapin ito. Si Charlie ay nakikinig sa pagsasali ni Isaac. Nang marinig niya ito, napangiti siya at sinabing, Mister Masao Kobayashi, with all due respect, ang magic medicine na ninakaw mo ay magic medicine na may malakas na kakayahan sa pag-aayos, upang harapin ang iyong sariling pinsala sa mataas na posisyon. Maaaring gumaling ang paraplegia, hindi pa banggitin ang iba pang katulad na sakit. Kung ang gamot na ito ay inilalagay sa merkado, ito ay kikita ng hindi bababa sa sampung bilyon sa isang taon. Ito ay murang bargain, naiintindihan mo? Napabuntong hininga si Masao Kobayashi at sinabing, paano ko malalaman kung kasing Diyos ang gamot na sinasabi mo? Sinabi ni Charlie, simple, sa loob ng higit sa isang oras, ang aming magic medicine ay darating sa Tokyo. Narinig ko na paralisado ka at nakahiga sa kama. Sa oras na yon, maaari mong inumin ang aming mahiwagang gamot, agad makakabawi ka sa loob ng sampung minuto sa pinakamaraming oras. Kapag personal mong naranasan ang epekto ng gamot, bayaran mo ang pera, kung hindi, ilalantad ko agad ang pagnanakaw ng gamot ng anak mo sa mundo, upang ang reputasyon ng iyong Kobayashi Pharmaceutical ay masira. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Charlie, oo nga pala, tiyak na mamamatay ang iyong anak. Medyo kinakabahan din si Masao Kobayashi sa oras na ito. Ang ebidensya na ang kanyang anak ay nahuli at ang gamot ay ininom ng iba. Kung siya tumangging makipagtulungan, kapag nalantad, ang Kobayashi Pharmaceutical ay talagang tatanggihan ng mundo. Sa oras na yon, ipagbabawal din ng gobyerno ng Japan ang sarili nitong paggawa ng magic medicine na ito, bilang pagsunod sa internasyonal na batas. Sa ganoong paraan, sayang ang tubig sa basket ng kawayan, hindi lumaban ang fox, at nagdudulot ng kaguluhan. Higit pa rito, posible ring isakripisyo sa kanya ang buhay ng kanyang anak. Gayunpaman, kung ang gamot na ito ay talagang may magandang epekto, kung gayon ang sampung bilyon ay talagang wala. Kung ibibigay niya itong sampung bilyon kay Charlie, tinatayang kikitain niya ito pabalik sa loob ng isang taon, at sa susunod na taon ay blood earning ng maraming beses.